Good afternoon, guys. Vlog tayo, vlog. Vlog tayo kasi ano, wala na tayong nagawang vlog. For the go, habang nagtatrabaho. Sabay na to, guys, kay murag wala na nahitabo. Wala na jay nahitabo sa atong kinabuhi. Mo nang modoble kayod tanong kung kinahanglan pa gani tulo ka trabaho. Atong i-apply sa atong kaugalingon ambot kung mabuhi pa ka ta. <laughs> Mabuhi pa ta ha? Kung tulo ka trabaho. Kay grabe na gud kalisod sa kinabuhi. For today's video na ana pud ta guys, mag-install na pud ta sa atong tindahang gamay diri sa Alabang Public Market. So dahil late na ako guys, ato na ning magic on, ching, display agad. <laughs> Joke lang. Kala ko na display na. Takot kayo no? Matakot kayo. Dahil magician to guys. Vlogger na magician pa. Kaya i-go na natin. Mainit na. Wala pang masyadong customer. Laban lang jud sa kinabuhi. Kay kung di ta magtrabaho, samot nga lisod. Ayaw lang mo ka ano ha, ayaw lang mo ka lipong sa akong video. Kay nagamit tag ano face tracker. Lisod pod kung kadalingas na akong ibalhin akong cellphone. Basig ako'y malipong. So karon gigamitan nato og face tracker para dili na ko magbalhin-balhin. At the same time, kay banha man diri. Kay what is palengke? Nabay palengke nga sulimli ang ano, ang kapaligiran banha jud, back to back yung ano, pa sounds effect. So nagamit tag wireless microphone dahil meron siyang noise reduction for the go. Mao na, bisag late vlog gihapon. Ayos lang yan, laban lang. Laban sa bisag grabe na ka. Bisag murag kautungon na sa kinabuhi.
one fifty-two, di ba? Ah, one sixty na yun. one sixty. Oh, nagabubo.
Huy, di ara ko, di ara ko. Ay, Diyos ko Lord. Kap, mo na gingon guys, nga mukaon kag mukaon jud ka sa pawis ng iyong mukha, kakain ka ng tinapay. Huy, pero may nalaman pawisan ning mukha. Ingon pa ni ko, <laughs> ingon pa ni shout out ni Juban Guapo, mag-vlogger na tang tanan hangtod mahurot ang kwarta ni Mita. <laughs> Wala adyo pud intawon kay wa pa mi kasweldo, diya mahurot na ang mahurot ng kwarta ni Mita. Diyos ko Lord, unsaon na lamang. Saging. Where is the saging ging? Oh my God. Iunsa naman ni John eh, di naman ko ka. Oy, Diyos me.
Mo yung kinabuhi diri guys. Kada buntag magdali-dali na og display kay odto na wa pay halin. Ang manukutay nagparid, <laughs> charot. Ang manukutay guys nagparid na. Wala pay halin. Ayaw lagi kasamukan ba nimo oy? Ahong wayong ang picture eh. Ahong wayong ba? Ahong wayong. Nga, grabe lisngag ang ilong sa kainit. Oh, kinsay ganahan diri guys. Maluoy mo, palit na mo sa among mga paninda. Barato ra ni guys. ninety di ana oh. ninety ra ni siya, tamis na, barato pa. Sabi mo toy? <laughs> Parang Marilyn style. <laughs> Magdali-dali tag display for the go. Kay hapon na wa patay halin. Lubat na naman ang aking face tracker. Wala, karauto naman yung face tracker. Sino kinuha na mo, tay? Boti. Dalawang mesa gagamitin mo na lang? Sige, pag nagkapera tayo, gigamit tayo ng sampung mesa for the go. Pero karon antos-antos lang kay gamay ra may puhunan. Base na ay viewers diha nga daghay kwarta. Huy! Pamalit na mo dire. Dali ra ni masakpan ni among prutasan guys. Naa mi sa entrada sa Alabang Public Market. Bukod sa barato ra among mga prutas guys, garantisado nga bag-o siya og fresh. Katulad. <laughs> Presko ang prutas namo guys. Siyempre liwat sa nagtinda. Huy! <laughs> Bakla. Liwat sa nagtinda guys. Presko og barato ra ang paninda namo. Karon, kataw-an na pug ko. Kataw-an na pug ko ni Oliver kay di na pug ko madali-dali og display kay apil-apil og vlog. Unsa mo atag kag kwarta? <laughs> Mag-vlog jud ta kay para mag-vlogger tang tanan. Mag-vlogger na tang tanan guys. Mag-vlogger tang tanan diri sa diskuhan. O di ba? Ngit-ngit ng kalibutan ni Miss Jenny. Ayaw in taon og uwan kay sa palagay mo to'y na Lunes toy mabenta? Sana mabenta, marami tayong obligasyon sa buhay. Kayod. Todo kayod, malay mo bukas makalawa. Yung pagtsatsaga mo, magbunga din ng blessings. Kaya sa mga watchers natin dyan, sa mga nakasuporta guys, sa Aho Vlog, diri sa Facebook, even do the reels, or kahit sa long form video na nangita guys, daghang salamat kayo guys, no? Unja sa mga subscriber na ho guys, diha sa atong YouTube channel, sa mga onliners natin na customer, thank you so much. Sa ating sa ating TikTok. Ayan, thank you sa mga nag ano, nag-buy. Makatabang-tabang sa bisag jutay ra ang komisyon kay what is ano pa tayo? Small shop pa tayo pero walang kasabihan guys nga bahalag bahalag hinay basta kanunay. Grabe ang pawis na ho, na, di ba? Natural, mukaon jud ko og kuan. Mukaon jud ta adlaw-adlaw.
<laughs> twenty-four seven mo kaon. Kay nagtrabaho gud ta. Ang dili mo kaon kanang kuan mga tapulan. Kanang sige rag kuya ko sa balay. Diya kita kay nagtrabaho baya tano. Kulang na lang. Kulang na lang ilang trabaho ang pasukin natin. Ing anak kalisod ang kinabuhing pobre. Pero bahalag pobre basta happy. Sawa ng dato. Dinato pod ng mga utang ay utang. Dinato pod ng mga kuan, ilang mga problema sa kinabuhi. O naglibog na ko. Uy. Naglibog na si Miss Jenny. Asa naman to? Asa man ni? Peras. Mm. Then, peras ulit. Where is the ano? Where is the apple? Sama ni? Bato sa kabila. Ayan. Mao ni among kinabuhi diri guys every morning. Ay every morning. Every hapon di ay kay alauna. Alauna man mi mag-posting. So sa kasagsagan ng init no. Tibayan lang talaga ng ano katawan. Uy, heat stroke. <laughs> Lumayo ka sa amin. <laughs> Heat stroke, lumayo-layo ka. Di ka namin kailangan. Kailangan namin yung ano, tibay ng katawan. Where is my ano? Gihangak na ko. Dali ra ba ko hangakon? Manang worries din ko. Worries ko sa akong kalusugan kay di man ko karadyo tambok pero nganong hangakon man ko huy. Ayaw paggara-gara in tawon. Tungod siguro sa kainit, arang inita jud sa nga tanan oy, promise. Pera biro guys, arang inita sa nga tanan. Kung baga kuan mi kanang frontliner mi sa kainit jud. Sa junan ka mo posting kag kuan, mo posting kag alauna sa tanghaling tapat. Oh. Sige, kinsay mo judge ana. Kaya nyo guys, yung aming lifestyle diri sa kuan Alabang. Mo posting mig alauna for the go. Grabe ka paso, Ginoo ko. Pasingod diri nag Pasingod diri nagkuan pamitahay ka nang nagbutang-butang pamig mga sunscreen. Ang ending na mukha na mig mga abat tungod kay nawala na tong mga sunscreen tungod kay na paya na sa pawis. Mao ni siya guys no. Murag murag mga thirty minutes ko mag-display og mga paninda. Pagkatapos nun, the whole ano, the whole day hangtod alas singko, naapay time gud nga alas singko.